Istorya Tagalog Horror Stories.
Marami na akong nababalitaan na nakakatakot nilang karanasan kapag ikaw ay seaman o nagkatrabaho sa barko. Ito pong aking karanasan na ibabahagi ko ay naranasan ko lang po noong nakaraang taon, taong twenty twenty-three. Nagtatrabaho po pala ako sa isang kilalang cruise ship company. Nangyari po ito sa aming cabin. Ang cabin namin ay dalawang double bed na magkatabi yung space para makaakyat baba ka sa kama. Bali apat kami sa isang cabin at lahat kami ay mga Pilipino. Ang banyo ay sa may bandang paanan namin at ang pinto palabas din ng cabin. Habang natutulog kami around four P M, biglang may kumalabit sa akin. Yung unang kalabit ay hindi ko pinansin. Pero nung pangalawang beses na, doon na ako bumangon. Dahil ine-expect ko na ginising ako ng cabin ko para pumasok na. Naka-turn off ang lahat ng ilaw kaya ang ginawa ko naman ay binuksan ko ang flash ng cellphone ko para makita ko kung sino iyon. Pagka-slide ko ng kurtina para buksan at malaman kung sino yung kumakalabit sa akin. Pagtingin ko sa katabing kama ay walang tao. Sinubukan kong silipin yung nasa ibaba ko pero wala ding tao. Ganon din sa kabilang kama sa ibaba. Sa takot ko ay bumaba agad ako ng kama para buksan ang ilaw maging sa banyo. Pagka-out naming lahat at nasa cabin na kami, ang mga cabin mate ko, naikwento ko sa kanila ang nangyari sa akin. Natahimik yung dalawa kong kasama dahil maging sila ay naranasan nila iyon at hindi lang nila binabanggit sa aming mga bago. Mula noon ay hindi na kami nagpatay ng ilaw sa banyo para magsilbing liwanag. Nag-usap-usap kami na huwag nang isasara yung kurtina kapag walang tao. Marami daw talaga sa mga cruise ship, lalo na sa mga luma. Bata pa lang ako, madalas na akong makaranas ng kababalaghan. Meron akong naging boyfriend taong twenty fourteen. Sobrang bait niya, astig at may sense of humor. Lumaki akong may insecurities kaya naabuso ako growing up. Pero nung makilala ko siya, dinefy niya talaga yung standard ko sa love at lalaki.
Magmula nung maging kami, ang daming nagsabi na nag-glowing at nag-mature daw ako as a person. In short, he really made an impact in my life. Napaka-devastating nung kinuha siya sa amin ni Lord. Tatlong araw pagkatapos ng twenty-fifth birthday niya. Eight months pa lang kaming magjowa noon. Binibuild up pa lang namin yung buhay namin together. Pagkatapos, dahil may mga teenagers na lasing na nagmomotor ng madaling araw, nawala siya sa amin. Maraming question na naiwan at marami ding sayang. Pero days before siya namatay, madami palang sign na nangyari or yung mga pamahiin ba na pag nakita mong pugot yung ulo, mamamatay yung tao. Pero siya, hindi naman nakitaan ng pugot na ulo. Pero nung gabi na, ise-celebrate namin yung birthday niya. Habang paakyat silang magkakabarkada sa hagdan, yung isang kaibigan niya na gifted, nakita daw na parang may itim na anino sa likod niya. Kaya sinabihan siya na huwag siyang lalabas o magmumotor in the coming days. Dalawang linggo bago siya mamatay. First time niyang matulog sa apartment ko na siya lang mag-isa. May pasok ako sa trabaho noon at siya naman ay nakalive. Kinuwento niya sa akin nung umaga daw na sinundo niya ako. Nakakita daw siya ng batang mukhang anino. Akala pa daw niya nung una. Dahil nga may naramdaman siyang humahaplos sa kanyang binti. Akala niya ay umuwi ako ng maaga. Naalimpungatan siya noon at nakita niya na may tumakbo sa labas na anino. Nasa third floor kami ng apartment at tumalon daw yung anino sa may balkonahe. Tinawanan pa namin yung kwento until nung gabi nga ng celebration. Lahat ng kuha sa pictures namin nung gabing iyon ay nakapikit siya na parang tulog. May patay din sa kapitbahay kaya nagbiruan sila ng mga kalokohan tungkol sa patay, tulad ng itawid daw yung bata sa kabaong. Niloko pa namin yung kaibigan naming Becky na itawid siya dahil pamahiin. Kumanta naman sa gitara yung kaibigan niya na hindi kita malilimutan. Masaya yung gabing iyon to be honest. Pero nakakagulat yung mga sumunod na incident.
Two days after ng birthday niya, binilhan pa niya ako ng Cherry Mobile na Android phone. Sinabihan na siya ng kaibigan niyang may gift na huwag siyang lalabas. Pero lumabas pa kami dahil nakareceive kami ng thirteen month pay. Pagka-uwi namin, inaya ko siya mag-selfie pero nakapikit na naman siya. And that day, papasok na ako sa trabaho. Ang sabi niya, sasama daw siya sa kaibigan niyang pupunta ng Bulacan dahil gusto niyang ipapintura yung motor na ibibigay naman niya sa akin. Yun yung luma niyang motor. And for some reason, gusto kong sumama or ayaw ko siyang umalis. Pero nanghihinayang naman ako sa sweldo nung araw na yon. Dahil nga nag-uunti-unti kami ng mga gamit. Usually naman fifteen minutes before ako mag-lock in sa work, umaakyat na ako sa building namin, pero that time, hindi ko siya iniwanan sa harap ng building until five minutes remaining na lang before start ng shift ko. Then twelve midnight, first break ko sa work noon. Nakareceive ako ng text na naaksidente daw siya. Akala ko simpleng semplang lang, pero nagpaalam ako sa mga bisor ko na pupunta ako sa ospital. Habang papunta ako sa terminal ng tricycle, nakareceive ako ng tawag sa phone niya at ang sabi pa, "Babe, huwag ka nang pumunta. Susunduin na lang kita dyan." So ako naman ay sumagot ng, "Hindi ka na naman nag-ingat sa pagdadrive mo at huwag mo na akong sunduin dahil nasa trike na ako." Pagdating ko sa ospital, hindi na pala siya nakakapagsalita. Basag ang ribs niya, may black eye ang mga mata, at nagtaka na ako kung sino yung kausap ko sa cellphone. Nung gabi ng lamay niya, nagpuntahan yung mga katrabaho niya at nakipagkwentuhan. Sabi nila nung gabi ng aksidente niya, nakita daw nila yung ex ko o yung boyfriend ko na pumasok sa building at nakasabay pa nila sa elevator. Around twelve midnight daw iyon, pero wala siyang I D at naka-t-shirt at short lang na bawal pag nasa building ka. Kung ano yung suot niya nung naaksidente, yun yung nakita nila. Tapos hindi daw namamansin at parang walang nadidinig. Sa ninth floor yung account nila, pero dumiretso daw siya sa twelfth floor kung nasaan yung account namin. Weeks before ay nag-joke pa daw siya na yung Christmas party nila ay gaganapin sa Florencio. Yun yung funeral service sa area at magko-coffee party daw sila. Yung coffee party code niya sa mga kape pag naglalamay.
Habang nandun din kami sa lamay, yung kaibigan niya na may gift, nakita yung batang itim na palaro-laro sa bahay. At ang sabi pa ng tita ng boyfriend ko or nung ex ko na ngayon, na meron nga daw silang bantay sa bahay. Baka daw yung batang iyon ay binibigyan na ng warning yung ex ko. Nung gabing nagising siya, napahaplos-haplos yung batang anino sa kanya. So sinundo niya na pala ako nung gabing iyon. October twenty-five noon, nung bumalik kami sa Cebu at nag-check-in kami mga around five p m na. Dahil sa pagod at layo ng biyahe, all of us decided na mag-rest muna. Yung kwarto ko ay nasa tapat lang ng room ng mother ko at mga pamangkin ko din. Yung sister ko naman ay medyo nasa dulo ng hallway. Mga eight p m Nag-dinner kami sa isang resto sa may hotel dahil tinamad na kaming lumabas at bumalik na din agad sa mga kwarto namin pagkatapos kumain. Around ten or eleven p m ata yun. Pinatay ko na yung mga ilaw at nahiga na ako sa kama dahil inaantok na ako. Maya-maya, nadidinig kong may naglalakad. Yung lakad na kinikiskis sa sahig yung tsinelas pero iniisip ko na baka may dumaan lang sa hallway. Then after a few minutes, may nadinig na naman ako na parang may naglalaro ng cellophane or kinacrumpled pero ngayon sa loob mismo ng kwarto ko nadidinig. That moment, kinabahan na ako dahil wala naman akong dala na kahit anong supot. Deadman na lang ako nung una hanggang sa nadinig ko na naman ulit yung naglalakad. And this time, parang nasa paanan ko na. Kaya ang ginawa ko, nagkunwari akong umuubo sabay kinapa yung switch ng ilaw sa gilid ng bed. At di ako agad nakatulog sa sobrang kaba. Binuksan ko na lang yung T V. And I think nasa two A M na ako nakatulog at hindi ko na pinatay yung mga ilaw. Kinabukasan, habang kumakain kami ng breakfast, kinuwento ko kay mama at sa sister ko yung nangyari at nagkatinginan sila. Sinabi nila sa akin na pati daw sila ay may nadidinig na naglalakad sa loob mismo ng kwarto at kumakaluskos sa pader. Hindi na rin kami lumipat ng ibang hotel dahil yun ang pinakamalapit sa airport. At maganda din naman yung place. And one thing na napansin ko, may isang abandoned house sa harap ng hotel.
Hindi ako sigurado kung connected siya sa nararanasan namin, pero tumatayo ang balahibo ko tuwing nasisilayan ko sa bintana ng hotel room yung bahay na katapat namin. Seaman ang husband ko at lagi kaming nagbi-video call. Pero ngayon, iba yung naging pakiramdam ko. One time, habang naka-video call kami, nagpaalam siya na kakain siya saglit pero iniwan niya yung cellphone niya. So ako naman ay may mga ginagawa din. Nagulat ako nang may nadinig akong boses ng babae at alam ko, Inglesera dahil may accent. Pero hindi ko maintindihan yung salita. Basta mayroong boses. So syempre, napatitig ako sa cellphone. Pero wala akong makita at nawala na din yung boses. Dumating si Hubby at nagulat siya na galit na galit ako. Tamang hinala na talaga ako na baka for seventeen years naging unfaithful si Hubby sa akin at baka may babae na talaga. Sabi ko sa kanya, sino yung babae at bakit may babae akong nadidinig? Basta, inaway-away ko siya. Sabi ng asawa ko noon, ano daw babae? At sabi ko naman, may nadidinig ako kanina at nagsasalita pero hindi ko maintindihan. Ang sabi niya naman, ano daw ba ako at kinikilabutan daw siya sa akin. Kilala ko naman ang husband ko, so I just ignore it at nagpatuloy na lang kami sa pag-video call. Then naputol na nung nag-duty na siya. Nag-video call kami nung pagbalik niya ng cabin. Gabi noon. Sabi ko sa kanya na ang bigat talaga ng pakiramdam ko pag nasa cabin siya. Kaya pinaikot ko yung camera sa kwarto niya. At nung napunta na sa isang place yung camera, grabe yung naramdaman kong takot. Balikwas talaga ako sa pagkakahiga at pinakuha ko yung gamot ko sa anak ko dahil nagpalpitate talaga ako at nagtaasan ng balahibo ko sa braso at sa batok. Biglang lumaki yung ulo ko at nakita ng asawa ko talaga yung takot ko. May nakita kasi akong babae na siluwet na mataba, maputi, kulot ang buhok. Maputi na parang naka-uniform na coverall na blue. At parang sumisigaw siya sa akin sa camera. Nakabukas kasi yung bibig niya pero wala siyang mata. As in parang eye socket lang na black. Hindi ko na sinabi sa asawa ko dahil baka matakot siya. Sabi ko lang sa kanya na magdasal siya.
Kaya ang ginawa niya, naggrocery siya sa kama at yung phone niya ay nasa table niya, so medyo malayo sa kanya. Nadidinig kong merong boses na malapit sa speaker ng cellphone na parang nagagalit, pero pabulong na boses ng babae. Hindi ko inistorbo yung asawa ko sa pagdadasal at nakikinig lang ako. Sakto, pumasok yung ten years old na bunso namin na may third eye. So pagtingin niya sa cellphone, nakikita niya ang papa niya na nagdadasal. Turo siya ng turo doon sa likod ng papa niya. Sabi ko, ano ba yun? At parang naiinis na ako dahil natatakot ako eh. Ang sabi niya, wala, wala yun. Spirit guide lang yun ni Papa. Ang ginawa ko, nagdasal din kami at nakatulog na kami. About two A M Grabe yung nangyari. Binangungot ako. Nakikita ko yung itsura ng babaeng multo sa utak ko at nakasigaw siya. I just pray and it works. Nakatulog naman ako. Kaya kinabukasan, paggising ni Hubby around six A M, hindi ko pa din sinabi yung parang nakita ko. Pero sinasabi ko na ang bigat talaga ng pakiramdam ko sa cabin niya. Sabi naman niya parang wala naman daw kasi siyang nararamdaman. Naligo na siya at yung cellphone niya ay naiwan ulit sa may table. May ginagawa ulit ako nun pero sa peripheral vision ko, may biglang dumaan na itim na shadow sa harap na kamera. This time, hindi ako natakot. Nagsalita ako na may galit at ang sabi ko, "You are already dead. Get lost. You do not belong in my husband's cabin. He's mine. I'm not afraid of you. I love my husband and we are waiting for him. Come back to where you belong." Then nagdasal din ako ng short prayer. Hindi alam ni husband na nagsalita ako dahil nakasara yung pintuan ng C R. Nag-duty na siya ulit at hindi na kami nakapag-usap dahil nawala na siya ng signal. Bumiyahe sila ulit at lumipat sa ibang port naman. Pero this time, pag video call namin ni husband, parang ang light nung cabin niya. Iba ang naging mood ko. Hindi ako natakot at nawala yung bigat ng pakiramdam. Basta parang masaya lang. Naisip ko na baka umalis na yung ghost or yung multo or naligaw lang talaga siya sa port na yon at napadpad sa cabin ng asawa ko.
Istorya, Tagalog Horror Stories.